Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po yung lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifanio Labrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, binabati muna po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre pinasasalamatan din po natin ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay talaga nag-aabang ho sa lahat ng ating mga pinalalabas na videos dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroon tinatalakay dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre pinasasalamatan din po natin ang ating mga bagong mga subscribers na kung saan nakakasama po natin sa pakikibaka laban po sa mga politikong korap na kung saan umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at naway lahat po ng mga kasama natin, kaibigan natin, mga mahal natin sa programang ito ay huwag po kayo mag-i-skip ng ads nang sa ganon kayo po ay tunay na makatulong po dito sa ating programa. At siyempre huwag kalimutan na suportahan din ang ating programa sa kabilang YouTube channel natin, ang Epifaniolabrador, The Extreme Commentator. At siyempre, pinasasalamatan din po natin ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa araw po ito, mga minamahal ko mga kababayan, bago natin pag-usapan itong kang Digong nyo, ay gusto ko munang isingit itong uh, usapin patungkol nga po sa nangyari nitong Lunes lamang na kung saan ito pong uh, Chinese Coast Guard o ang China ay nagpahayag ho ng kanilang saloobin na kung saan nakita daw nila ang mga sasakyang pandigma ah, o mga barko ng ah, U S na napakalapit daw sa karagatan ng South China Sea. At ayon pa nga sa mga Tsekwa na ito, ito daw U S ay lumalabag daw sa usaping ah, kaligtasan patungkol ho sa bansa o lumalabag sa, sa usapin ng international na usapin. Eh, marunong pala sila nun. Pero hindi nila nakita na mas bawal yung ginawa nila.
Hindi nila sinabi na bawal itong ginagawa namin kasi hindi ito amin. Sa Pilipinas to. Abay, ang kakapal na mukha naman ng mga Chino na to. Yung U S dumaan lang, nag-react sila na lumalabag daw sa usapin, patungkol daw sa usapin pambansa o sa kaligtasan ng isang bansa. Pero hindi nila nakita na yung kanila mga itinayo doon sa West Philippine Sea o tinayuan nila doon ng mga istruktura sa Philippine Sea ay lupain at sakop pa sa teritoryo ng Pilipinas. Kung hindi ba naman sa tambak ng mga inutil at mga tanga itong mga Chinong ito. Ang gagaling magsalita tulad ni Digong nyo. Na akala mo hindi makabasag plato. Yung pala ay mas malupit pa doon sa kanyang, hmm, alam mo na. Mga kababayan, mapapaubo ka. <laughs> Mapapaubo ka sa sinasabi ng mga Chinong ito. Ang galing, lumalabag daw ang U S. Ha? Dahil pumasok daw ang U S sa teritoryo ng West Philippines, uh, uh, China Sea. Sa West Philippine Sea tuloy. Ha? Pero hindi nila nakita yung talagang kitang-kitang paglabag. Buti nga yung U S dumaan lang. Eh kayo talaga nagtayo ng istruktura mismo sa lupain ng Pilipinas. Ang sasarap nito pag papaluin sa ulo. Ang gagaling talaga. Oh, di ba? Oh. Pero balita ko po mga minamahal ko mga kababayan, kaya po umalma itong uh, mga Chino o China dahil natatakot sila na baka magulat na lang isang araw, nasa likuran na nila ang mga Amerikano. Nangangamba sila dahil baka, alam mo na, ang taong gumagawa ng kasalanan ay takot sa kanyang sariling multo. Eh alam nila kung anong kayang gawin ng U S. Eh ang U S, isa laban sa isang daan. Kaya huwag ipagmalaki ng China na magagaling kayo. At dahil tandaan ninyo, pagdating sa pinakamalakas na sandata, walang-wala kayo. Ha? Natatakot kayo mga Chino na gawin sa inyo ang ginagawa nyo sa mga Pilipino? Kaya gano'n na lamang ang inyong, uh, hmm, gano'n na lamang inyong takot. Dahil alam nyo sa sarili nyo na maaring mangra- mang- mangyari. Mangyari sa inyo ang ginagawa ninyo sa mga kapwa ko Pilipino. Na kung saan kung bombahan ninyo ng tubig, akala nyo mga pirata.
Ha? Hindi nga namin kayo binombahan ng binombahan dyan. Dapat nga sa inyo apoy ang ibomba eh. Dahil tayo kayo ng tayo ng istruktura na hindi nyo naman sariling lupain. At sino nagpahintulot sa inyo na magtayo kayo dyan? Si Digong nyo. O si Gloria Macapagal, demonyo. O kaya naman, yung uh, sino pa ba yung mga ano, kakampi nito ni Digong nyo? Ah, basta. Basta yung mga demonyong pangulo ng bansang ito. Mga kababayan, makikita nyo ha, marunong pala, alam pala ng, ng China yung patakaran patungkol sa pang-aagaw o sa usapin patungkol sa pang-aagaw ng teritoryo na may teritoryo. Ang galing. Alam pala nila yun eh. Pero bakit sila nandiyan dyan sa West Philippines, yung mismong teritoryo natin, na kung saan napakalayo na nila? six hundred miles ba yun? Samantalang tayo, nasa one hundred twenty lang. Sige nga, kundi ba naman sa tambak ng mga bobo, mga inutil itong mga ito. Talaga naman. Sinadya nila na doon magtayo para bago makapasok sa kanila, malayo, malayo muna yung distansya. Tingnan nyo kung gaano kautak itong mga inutil na ito. Ha? Kaya kayong mga Chino, ha, wag, wala kayong karapatan magreklamo. Dahil sa totoo lang, tulad kayo ni Digong nyo, ha? Na dapat mangyari din sa inyo ang ginagawa ninyo sa iba. Takot sila eh. Baka pinag-aaralan na daw sila ng U S. Takot sila, baka mamaya isang, isang tira lang ng U S sa kanila doon, sa kanilang tinayuan na istruktura, maubos sila at magmukha silang mga gulay na lanta. Ngayon, alam nyo naman mga tsekwang ito. Di ba? Ay nako. Pero sana maano po ito, masolusyonan ho talaga to ng agara ng ating National uh, uh, Secretary of Defense at maging ni ating mahal na Pangulo Bongbong Marcos. Kasi pag hindi niya natugunan ito, eh baka mamaya matulad sa ibang mga ano diyan, presidente na natapos na lang yung termino, walang nagawa patungkol kung papaano makukuha yung sariling atin. Di ba? Pero sa tingin ko po mga minamahal ko mga kababayan, dahil kumbaga sa isang tinanim na puno, nakaugat na tong mga ito. Kaya ang dapat sisihin dito yung mga, kasi nung panahon ni Noynoy, pinaglaban niya to eh. Di ba? Nagbaba pa nga ng utos yung International Criminal Court at sumang-ayon at nanalo tayo. Di ba? Oh. Nung panahon ni Noynoy, Pinaglaban niya. Dahil alam niya na ang, ang West Philippine Sea na ito na tinatayuan ngayon ng mga istruktura nitong mga Chekwa na ito ay atin talaga. Nung nanalo na, may papel na tayo. Nung si Digong nyo na ang naging pangulo, itong buang na presidente na to, abi sinabi ba naman, ay papel lang yan. So lumalabas, nasang-ayon siya sa ginagawa ng mga Chino na kunin yung West Philippine Sea. Oh, di ba? Siguro, meron pang kulang yung mga China o China sa, sa pagbayad sa isang mga o sa mga presidente. Nagsimula yan kay Gloria Macapagal Demonyo eh. Oh. Siguro sinulsulan siya ni Macapagal Demonyo na may kulang pa sila sa bansang ito, hindi pa nila napulipil yung bayad nila sa akin. Kaya makipag ano ka, negosasyon ka. Oh, kaya siguro pinautang ng napakalaking o trilyon-trilyong pera itong si Digong kapalit ng kanyang pagsang-ayon na ituloy lang ng China yung ginagawa nilang pagtayo ng uh, military base doon sa pinag-aagawan ngayon sa West Philippine Sea na teritoryo talaga natin. Diba? Ano sabi ni Digong? Eh hindi naman to magsasalita ng gano'n kung hindi nabayaran to eh. Kung walang naging transaksyon ito doon sa mga Chino o doon sa presidente ng China. Oh, sabi ba naman niya? Ay, papel lang yan. Walang kwenta yan. Oh. Kung di ba naman may topak sa ulo tong si Digong nyo? Pinaglaban ng ibang pangulo, nanalo na't lahat-lahat. Ang kailangan na lang niya, i-finish yung ano. Sabi ko, di ba naman tangat bobo ito? Kung talagang makabansa itong hayop na ito, ipaglalaban niya at dapat iisa yung kanilang mithiin, iisa yung kanilang layunin para sa bansang ito. Na huwag ipasakop ang teritoryo na meron tayong mga Pilipino. Pero ibang utak nitong ni Digong nyo. Wala siyang pakialam doon sa lupain sa West Philippine Sea. Ang mahalaga sa kanya, papasukin ng mga Chino dito sa bansang ito nang sa ganon magkalat ang shabu. Nang, nang sa ganon, magkapera siya ng bilyon-bilyon o libo-libo o trilyon-trilyon para maging milyonaryo o trilyonaryo o bilyonaryo, ano mang yun, yun, basta mga demonyo yung mga yan. Di ba? Wala siya pakialam. Importante, marami ditong pogo. Marami ditong sex den. Nang sa ganon, magkapera siya ng limpak-limpak na pera. Wala siya pakialam sa magiging kinabukasan ng ating mga kababayan o sa magiging kinabukasan ng bansang ito. Ang importante, naging milyonaryo siya, naging bilyonaryo siya, naging trilyonaryo siya. Eh ginagawa ho niyang tanga at bobo ang mga Pilipino sa bansang ito. Iniligay niya sa kanyang bulsa ang utak ng mga Pilipino sa bansang ito. Na kung saan, ang ibang Pilipino, dahil kulang nga sa ano, sa tansya, masasabi mo talagang may pagka-mongoloid.
Abay kahit kitang-kita na yung pagiging traidor, abay doon pa rin sila. Dahil nga gusto nila yung isang uh, presidente na hindi sumusunod sa patakaran ng bansang ito. Gusto nila yung presidenteng lumalabag sa patakaran ng batas. Gusto nila yung patakaran ng N P A na kung saan tira dito, tira doon. Na kung saan nagtuturo sa mga tao na maging kriminal. O, di ba? Pero itong mga hinayupak na ito na sumuporta kay Duterte, palibasa hindi pamilya nyo ang nakaranas ng kalupitan sa kanya, eh para lang kayo mga tanga. Pero isang araw, pag hindi kayo tumigil sa katangahan ninyo, ang magiging biktima ng demonyong ito ay pamilya nyo na. Di ba? Marami yung nagsisi. Eh, biro mo ba naman, pati ba naman yung mga sumuporta kay Digong nyo? Balita ko nga doon sa thirty thousand na yon, halos lahat na yun sumuporta sa kanya, ginawa siyang pangulo, bumoto sa kanya. Pero hindi nila alam na yung binoto nila, yun din ang papatay sa kanila. Kundi ba naman mga santambak kasi na inutil ng Pilipino? Pero hindi ko nila lahat. Dahil marami pa rin katulad ni Epifaniolabrador, ha, na higit sa lahat, hindi lang matalino, gwapo pa. Pag walang tumabi. Pero pag tinabihan mo ko, kusa akong lalayo. Eh, di ba? Lahat naman tayo, basta walang katabi, gwapo tayo. Huwag lang tayong tabihan ni, ni Paulo. Sino Paulo? O baka iniisip nyo ni Paolo Duterte. <laughs> Eh, puwet ko lang yun eh. Oh, Paulo Con, uh, ayoko kay Paulo ano, Contes kasi nang agaw ng Eat Bulaga. O kahit si ano na lang, Piolo. Oh. O, biro mo mga kababayan, kung di ba naman sa tambak na demonyo itong si Duterte. Okay, pumasok po tayo sa sentro ng ating usapin mga minamahal ko mga kababayan. Kung maaalala ho ninyo mga kababayan, nung si Digong nyo po ang naging presidente ng bansang ito, siya po ay lumikha ng war on drugs sa buong Pilipinas. O gera kontra droga sa buong Pilipinas. Na kung saan, napakarami naging biktima. Babae, lalaki, matanda, bungi, tomboy, pati nga siguro, pati nga siguro bulag eh. Walang pinatawad itong mga ano na to, mga lesbo na to na mukhang mga kriminal. Ha? Oh, eh di yun na. Alam niyo ba mga kababayan ko, isa sa nakakatawa na hindi alam ng ating mga kababayan.
Sa Davao City ay mayroon pong one hundred eighty-two barangays na nasasakop ng syudad na yan. Na kung maaalala ho ninyo, binalita ho to sa T V Patrol Visayas o sa iba pang mga istasyon o T V station na lumalabas na noong panahon ni Duterte, doon sa one hundred eighty-two na barangays, eighty-one lang ho. Ha? eighty-one lang ho ang uh, drugs uh, cleared. O eighty-one na barangay lamang ang libre na o wala nang droga o masasabi na talagang ano na yung mga tao, mal, uh, hindi na epektado ng droga. O eighty-one. So lumalabas na doon sa eighty-one na yon, dahil one hundred eighty-two nga, merong one hundred one na apektado pa ng droga o mga barangay na apektado pa ng droga mismo sa loob ng Davao City. Kaya wag na kayong magtaka kung bakit ang bansang ito, noong panahon niya na sinasabi niya na sa loob ng anim na buwan ay aalisin niya na ang droga na hindi na wala-wala, umabot na lang ng ilang taon, eh tingnan mo na lang yung Davao. Diba? Sa one hundred eighty-two, i-analyze niyo daw. one hundred eighty-two, eighty-two lang, uh, eighty-one lang ang nakaya ni Duterte na maiahaw, maihaon o maalis sa pagiging apektado ng droga. Sariling lugar niya na yan, ha? Sariling ano niya na yan, baluarte niya na yan. Tapos ang lakas ng loob niya na alisin ang droga sa buong bansa. E paano maaalis ang droga sa buong bansa? Wala yung pinagkaiba sa Davao. Paano maaalis ni Duterte ang kabauhan na apektado sa droga? E samantalang habang siya ay nagsasabi na babarilin niya, papatayin niya, aalisin niya ang droga, ito naman si Paolo Duterte, benta ng benta. Kumbaga, habang binabawasan niya, pinapakita niya sa tao, nagalit siya eh. Ha? Ito naman si Paolo Duterte ang nagbebenta para lang silang naghahabulan na parang pusa at daga. Alam nito ni Duterte na mas malaki o mas marami uh, sa araw-araw ang nagiging biktima ng droga doon sa lugar niya kaysa doon sa mga napapatay niya gamit yung kanyang batas N P A na kung saan hindi na dumadaan sa tamang proseso, diretso patay na. Sige nga. O, paano mawawala yung mga droga dito sa Pilipinas gayong napakarami mga Chino na kaalyado nila? Nakasabwat nila sa organisasyon nila. Ha? Sa bawat na probinsya, namamayagpag dyan ang mga Chino, mga negosyante na kung saan nag, nagkakalat ng tulit-tulinadang mga droga na sumisira sa magandang kinabukasan ng ating mga kababayan.
Hindi niya ba napansin yun? Ang lakas ng loob niya, six months. Eh, hindi, six years nga, hindi natapos eh. Hindi nga siya nangalahati para ubusin yung ano, mga drug lords. Eh paano nga niya uubusin? Hindi naman niya pwedeng tirahin yung mga kapwa niya Chino. Dahil isa man sa mga Chino na yan na mga drug lord ang itumba ni Duterte ay maaaring magsalita laban din sa kanya. Kaya hindi niya kayang itumba isa man sa mga drug. Tingnan niya yung mga drug lords na nahuli. Anong ginawa ni Duterte? Gamit ang kanyang kapangyarihan, dali-dali niyang pinatakas sa bansang ito yung mga drug lords na yan. Anong nangyari? Nasaan? Hinahabol ba ng D O J? Hinahabol ba ng batas na ito? No! Kasi naging kasabwat din sila nung panahon ni Rodrigo Roa Duterte na isang demonyong pangulo. Sinong ginagago nyo? Si Epifaniolabrador? Huwag ako! Ha? Mga kababayan, tingnan nyo sa Davao City, pinagmamalaki niya. Eh kung pumunta ka doon, tumira ka doon, napakarami hong problema. Marami pong mga bagay doon, marami hong mga, mga dapat pa natin matuklasan tungkol sa kanya. Gamit yung kanilang propaganda, bumabango sila. Estilo na nila yun eh. Sabi nga, ang ganda naman sa Davao. Kasi yung mga sundalo doon, yung mga sundalo doon, nag-aano, nag-checkpoint. Eh maganda nga. Diba? Maganda. Pero sa totoo lang ho, hindi po yung mga sundalo doon nag-checkpoint para ho sa kaligtasan ng mga kababayan natin. Ha? Hindi po sila nag-checkpoint doon para sa kaligtasan ng uh, mga kababayan natin. Gusto ko patunayan sa inyo yan. Chine-checkpoint daw yung mga sasakyan kasi para malaman kung may papasok na mga kalaban, kung may papasok na mga may daladalang mga armas, o may papasok na mga masasamang loob. Palabas lang ho nila yun. Ha? Palabas lang ho, papatunayan ko po sa inyo yan. Palabas lang nila yun. Pero ang totoo, unang-una sa lahat, kaya po naglagay ng checkpoint yan si Duterte dahil napakarami po mga mayors sa ibang lugar, parte ng Mindanao o parte ng mga lugar dyan sa Mindanao na kung saan galit ho kay Duterte dahil nga ito ay traidor. Ha? Eh balita ko, maging doon sa grupo nila sa N P A, marami ding mga, mga commander ang galit sa kanya dahil nga ito ay traidor. Mahilig magpabango kay Joma Sison. Sinisiraan yung ibang commander. Gusto niya siya lang lagi ang mabango. Siya lang lagi ang matapang.
Ha? Naglagay ho siya ng ganong checkpoint doon para ho sa kanyang kaligtasan. Ha? Para po sa kanyang kaligtasan. Sasabihin, sinisira na naman ni Epifanio. Eh mga bobo pala kayo eh. Sinasabi ko na nga sa inyo na ano lang yun eh, mga kaplastikan lang yan eh. Dahil kung talagang yung nilagay ni Digong nyo dyan na checkpoint ay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan, manood kayo ah. Pakinggan nyo to. Naalala nyo yung kumidnap sa Chinese na babae? Mula sa Maynila hanggang sa Davao, na kung saan nakapasok mismo sa loob ng Davao. Yung kotse na yon, na kung saan nandoon yung mga, nandoon yung biktimang babae na Chinese, maging yung ano, mga kidnapper. Kung talagang chine-checkpoint ng mga sundalong yan, ha? Ang mga dumadaan na sasakyan dyan sa Davao City, papaanong nakapasok yung mga kidnapper na yon, dala-dala yung kinidnap nila na may mahahaba silang mga armas. Sige nga, paano nakapunta ng syudad yun? Ano, tumalon sila, lumipad sila? E dala-dala nga nila yung sasakyan eh. O ano sinakyan nila mula Maynila hanggang doon sa Davao, yun ang nakapasok doon sa loob ng Davao City at kukuha doon nagkaroon ng transaksyon. Alam niyo ba kung bakit nangyari yon? Matagal hong pinagplanuhan ni Digong nyo ang lahat bago siya naging presidente. Kumbaga, pinabango niya. At ayon ho sa ating intelligent report, na yung mga taong yon na kumidnap sa babaeng Chino na yon, at China, kahit ano pa yun, mento kung mga Chino, kakalito naman kasi itong mga ito. Ah, yung incheck na yon na babae, palabas lang ho yun. Palabas lang ho yun. Pakana ho yun ni Duterte para sabihin na magaling siyang mayor. Paano ko nasabi? E di nagkaratrata na. E biro mo ba naman? Nakalapit yung mga pulis. Ah, nakalapit. Ang iniisip po kasi ng mga ano na yon, mga kidnapper na yon, hindi sila papatayin, huhulihin lang. Kaya kumpiyansa ho na nakalapit ang mga pulis na may daladalang mahahabang armas. Ngayon, ay di niratratan na. Kung talagang yun ay real o totoong bakbakan, posible naman hindi matamaan yung babae. E lalong-lalo na hindi naman, ano yung palabas sa T V na kahit nasa harapan na yung bala, lumiliko.
Ha? Sinadya ho papasukin ni Duterte at ng mga sundalong inutusan niya doon na makapasok itong mga kriminal na to, itong mga sinasabing mga kidnapper. Hindi nyo na, hindi nyo nahuhuli ibig sabihin ko. Doon sa mga matatalino, makukuha nila. Kung makukuha nyo po mga minamahal, minamahal kong mga kababayan, yung ibig ko pong sabihin, kung makukuha nyo po, ha? Kung talagang, uh, kung talagang uh, totoo si Duterte sa lahat, ano lang ho yun, drama ho yun, para bumango siya. At marami pa po tayong pag-uusapan dito tungkol po sa kanyang mga diskarte para bumango siya. Para bumango sila. Para kunyari, sumusunod sila sa batas. Kung maalala ho ninyo, nung nagpatupad po doon ng uh, speed ng sasakyan, o L T O ba yun na nagpatupad noon na pag mayroong mga sasakyan na, na tumatakbo ng uh, malakas, tumatakbo ng mabilis, eh huhulihin. Ang ginawa ho nito ni Sara Duterte, sinadya niya na pumunta sa highway. Pumunta sa highway ha, at mag-drive ng napakabilis at sinadya niya na magpahuli. Ngayon, nung hinuli na siya, iminidya nila. Iminidya nila para sabihin lang na itong si Sara Duterte, kahit pa siya ay mayor o vice mayor o anak ni Duterte, ay handa silang sumunod at handa silang uh, magpahuli. Kung talagang totoo sila, oh, biro nyo ha, ang dami nilang kaartehan, ang dami nilang kadramahan para lang ilagay ang mga tao sa bulsa. Ito nga kay Castro eh. Diba? Ito nga ang mga ginawa niya bilang Vice Presidente. Ayaw na ayaw niya sanang lumabas sa media kasi nga nabubuking sila. Kasi totoong ginawa nila. Diba? Naku mga kababayan, mag-ingat ho tayo mga kababayan. Marami yung mga taong plastic sa kanilang sarili. Marami pong mga kababayan natin uh, ang talagang naloloko nitong mga Duterte ito. Kaya sana ho, matuto na tayo at ilagay natin sa puso't isipan natin na hindi lahat na nagpapakita ng ganito ganyan ay totoo sa kanilang sarili. Karamihan ho dyan mga plastic. Ha? Katulad ng ginagawa ni Duterte. Hindi ho tayo naninira dito mga kababayan. Nagsasabi po tayo ng totoo.
Oh, di ba? So sana po mga kababayan, ay patuloy po namin kayo makakasama sa programa po natin dito sa Civilian Anti-Crime Group Epifanio Labrador. At sana ho, ha, doon po sa mga kababayan natin na mayroon pong tunay o may gininto ang puso sa programang ito, na may uh, uh, makatulong ho kayo sa programang ito. Meron naman po tayong GCash dyan sa mga kababayan ho natin sa abroad na may tunay po na pagmamahal, pagmamalasakit sa programa natin ito. Eh, sana ho ay makatulong ho kayo sa ating programa. Muli, sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.